Hello so guys, magandang umaga po sa inyo. Kumusta po kayo? Welcome to my channel, Kalpenterong Gala. For today's video guys, ayan o. Oh. Ating ililiat yung ating pinto dito. Ayan, yeah, may tansi na. No? Ayan guys. Sliding window. Ilang ang lakihan natin, mga 120. Ayan. Ayan guys. hindi kami nakapasok hapon guys kasi masama pakiramdam eh kaya ngayon isang araw lang pa niya guys hindi <coughs> pa nga medyo magaling eh masama talaga tama yes update ko na mamaya guys pag nabuo yan guys okay, so oh, pinang dito pero pinaulit natin yung scheme ko to yan. Asyar yes, guys, oh. Di pa, guys, may butas pa, oh. Paayos natin yung guys. You know. yung, agdan, oh. Yung hagdan, oh. Yung bispulita po dapat mat skin coat. Eh, hindi naman na flex yan. oh. You know. tugas guys, binil. Tuh, binil. Binil. Lang, binil yang guys. Lihat ini. ini. Mayu. Kondi pang. Ano, di mana tau. Stag bin, guys. Hmm. Tengok, mga balik bahasa, mga bata, bahasa, mga bata, guys. Pepin mau apa Halo, ah. tapos na pag-asintada bukas si eh. ano na yan ayan oh hood hood na no si hood hood na no guys oh <laughs> <laughs> yan ang taas na yan guys no oh yan okay na yan ganyan na katas yan yan sala pa yun mula nga pero babalik yan dito sala nga to eh alin ni ni Tayo mo sa tao. Tayo mo sa kanito. Yan guys, isisira muna namin itong ano. May mga gamit. Ito ilak natin sa, sa likod, ulag na. And guys, dito tayo sa load. Uy na kami guys, kasi hapon na. Ayan guys, so Ayan na kami. Rigor. Rigor. <laughs> Ayun na guys, oh. Plasteringan Ating pinakatas guys kasi para makatipid sa ano sa siminto. Ayun no. Oh. no. Oh. Si ano. Pre. Ibugi <laughs> na wala. <mo>, no. <laughs> Yan guys. Pinakatas natin ayan ayan guys kasi hindi natapos wala na simento guys